Nakabalik na sa Palawan ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na idineploy para bantayan ang Escoda Shoal laban sa China.
Ilang buwang nanatili sa laot ang barko pero kinailangang umuwi dahil naubusan na sila ng pagkain at ilang crew ang kailangan ipagamot sa ospital. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Matapos ang halos 5 buwang pananatili at pagbabantay sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea, napilitan ng bumalik sa mainland Palawan ang BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard nitong Sabado. Magtatanghali kahapon nang dumating ang barko sa Puerto Princesa City. Kahit sa malayo, kita ang malaking butas sa gilid ng barko na tinakpan lang ng plywood. Diyan bumangga ang barko ng China Coast Guard noong Agosto. Pagdating sa pantalan, personal na sinalubong ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gavan ang mga tropa. Isa-isang ibinaba ang ilang crew ng barko na naka-dextrose at stretcher matapos masugatan at magkasakit habang nasa laot. Ayon mismo sa PCG, napilitang umuwi ang BRP Teresa Magbanua dahil masama ang panahon, ubos na ang supply nila at kailangang dalhin sa ospital ang ibang crew. Mas naging komplikado rin daw ang sitwasyon ng barko sa laot dahil sa tinamong butas nito ng banggain ng Chinese vessels. Kahit naman napilitang umuwi, mission accomplished pa rin daw ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Pinuri rin ng PCG ang pinakitang katapangan, pagiging makabayan, dedikasyon at professionalism ng mga crew ng barko. Bago naman bumalik, una na ring hiniling ng China sa idinaos na bilateral consultation mechanism sa Beijing noong nakaraang linggo ang pag-alis ng barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Hindi pa malinaw ngayon kung may pumalit na barko ng PCG sa Escoda Shoal o kung umatras na rin ang mga barko roon ng China. Bagamat humanitarian at hindi politikal ang dahilan ng pag-atras ng barko, nangangamba pa rin ang isang defense analyst sa posibilidad na tuluyan ng masakop ng China ang bahura kung wala tayong bantay roon.
It will repeat the mistakes of Scarborough Shoal, wherein the PNoy administration withdrew the vessel thinking that the Chinese would act in good faith. Instead, the Chinese stayed permanently na, and they've been there since 2012.
Paglilinaw naman ng National Maritime Council, repositioning lang ang pag-uwi ng Coast Guard vessel para magamot ang ibang crew, maayos ang sira ng barko at makapagbakasyon kahit papaano ang mga crew na matagal nang nawalay sa mga mahal nila sa buhay. Kapag naayos na, muli raw ide-deploy pabalik ang BRP Teresa Magbanua kasama ang iba pang asset ng Coast Guard at militar.
Muli namang nanindigan ang China Coast Guard na iligal ang presensya ng Pilipinas sa Escoda Shoal na inaangkin at tinatawag nilang Xianping Jiao. Paglabag daw sa soberanya nila ang aktibidad natin, kaya patuloy raw nilang poprotektahan ang karapatan nila sa lugar. Mula sa Puerto Princesa City, Palawan, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.